So, good morning, good morning, good morning mga Ka-Boyboy. Ayan, isang mapagpalang araw na naman po ano. So, good morning. So, ayan mga Ka-Boyboy, welcome back to my YouTube channel. At isang mapagpalang araw. Ayan mga Ka-Boyboy, tayo ay papalaot na naman. Hindi na po tunay yung aking pangmalakaya ngayon at magat tulingan at bahura po ang aking purpose ngayon. So, ayan o. At ngayon lang po ulit tayo nakapagpalaot. Gawa ng nabisi po ako doon sa pinapagawa namin bahay. So, ayan. Isang mapagpalang araw sa lahat. Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan po. At sa anong po sulok ng mundo. Shout out po sa inyong lahat. Hindi ko mababanggit isa-isa mga pangalan nyo. Shout out po sa inyong lahat. At nagpapasalamat po ako sa walang sawang pagsuporta ninyo. Pasensya na rin po kayo pag at hindi po tayo nakapag-upload ng fishing ano. So ngayon pa po tayo ulit nakapag-upload. Gawa na ngayon pa lang din po tayo papalaot. So doon po ang punta ko po doon ay sa may parting Palawan. Doon po sa may Palawan na tayo papalaot. Doon tayo manghuli na isda. So ang oras po ngayon ay tingnan ko muna ang oras. Time check. 8:55 po ng umaga ang alis ko dito. So makakarating siguro ako doon baka mga bandang alauna na ng hapon. So ayan, update ko na lang po kayo sa pagdating ko doon sa aking spot na pupuntahan. Maghahanap pa po kasi akong payaw na merong silong na tulingan. Mag-survey pa ako. Gawa ng kaya hapon ako ay kaya umaga ako umalis dito kasi mag-survey pa ako mamaya ng may mga lamang payaw. Hanap pa ako. So ayan o, update ko na lang po kayo. Let's go! Ayan nga pala. Gawa din ng bukod sa nag-intindi ako dun sa bahay. Tinaob ko din itong bangko ko at pininturahan. Ayan, bagong pintura ito. Ayan, tingnan nyo na lang po. Tingnan natin. Ayan, bagong pintura na naman. Ayan. Bagong pintura na naman po siya. Ayan. Sibat na tayo.
Let's go!